Hello, mga kasisi! Itago niyo na lang ako sa pangalang Mika, 23 years old, nursing graduate pero hindi pa nakaboard. Dahil kailangan ko ng trabaho habang naghihintay ng exam schedule, pinasok ko ang isang government agency dito sa Tuguegarao bilang contractual staff. Dito ko nakilala si Josh, 24. Kasabayan ko halos sa orientation, pero regular na siya at may position na. Tahimik lang siya, laging seryoso pero maginoo. Hindi siya yung tipong mapapansin agad sa dami ng tao, pero once makita mo kung paano siya makitungo, ma-attract ka talaga. Marespeto, matulungin at sobrang reserved, kaya siguro lalong nakaka-curious. Mabilis kaming naging close sa trabaho. Palaging sabay kumakain tuwing lunch, minsan sabay umuwi kapag pareho kami ng shift. Pero kahit ganon, never siyang nag-open ng anything personal. Hanggang sa isang araw, habang nagkukwentuhan kami ng mga kaopisina, nabanggit ng isa na may girlfriend na pala siya, 5 taon na raw. Medyo napangiti ako pero sa loob-loob ko parang may tumusok sa puso ko. Kahit alam kong may sabit, lalo pa akong nahulog. Nakikita ko kung gaano siya ka-effort sa babae niya. Nagpapadala ng pagkain, bulaklak, sinusundo. Pero kahit hindi kagandahan si ate, sobrang proud si Josh sa kanya. Lagi siyang may story sa FB or IG ng girlfriend niya. Samantalang ako, heto, todo pa cute, pa snack, pa charms. Pero ni minsan, wala akong nakuha kahit half smile na may meaning. Dumating ang team building namin nung December sa isang private resort sa Enril. Dito ko sinubukan ang last shot ko. Nagdala ako ng mga medyo revealing na damit. Feeling ko baka mapansin din niya kahit minsan. Isang gabi, medyo tipsy na kami lahat. Niyaya ko siyang samahan ako sa gilid ng pool. Kunwaring may sasabihin lang. Sinubukan kong halikan siya, pero umiwas siya. Hindi niya ako sinigawan, pero malinaw ang mga mata niya. Galit, dismayado. Kinabukasan, sobrang awkward. Wala siyang sinabi pero hindi na siya ganong lumapit sa akin. Ilang linggo lang, nagpaalam siya. Na-promote daw siya at lilipat ng office sa Isabela. After noon, nag-awol na rin ako. Hindi ko na kinaya yung hiya. Narinig ko sa office mate ko na in-unfriend niya kaming lahat sa FB. Siguro, nagsawa na siya sa kakulitan ko. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya makalimutan. Hindi dahil nasaktan ako sa rejection niya, kundi dahil na-realize kong may mga taong hindi talaga para sa'yo kahit gaano mo pa sila gustuhin. Siguro nga, hindi lahat ng maganda, matalino, o mapilit ay laging nakakakuha ng gusto nila. May mga taong tapat sa isa lang, at sa mata nila, sapat na ang taong pinili nila, kahit gaano karaming iba ang pwedeng piliin. Josh, kung sakaling mabasa mo man to, sorry, alam kong mali. Hindi ko naman intensyong guluhin kayo. Sana, sa susunod, yung taong pipiliin ko, ako rin ang pipiliin.